Bayanihan tayo.
Something new is coming. Soon on Eat Bulaga. Fab.
Tag-ulan na naman, pero kahit nasa bahay kayo, malilibang pa rin ang pamilya dahil sa Family Size Entertainment from PLDT Home DSL.
So 99 pesos na dagdag sa inyong PLDSL plan, get full access to blockbuster movies at ilang TV shows.
Sa mga mahilig manood ng sports channels at gustong makanood ng live games gaya ng tennis or golf, available din po ito sa Fox International Channels.
Oh, at accessible po ito hanggang 5 devices katulad po ng TV, smartphone, tablet, laptop, pati po desktop, lahat na.
Higit sa lahat, libre po pag nag-upgrade to Tvolution Trio Plan or Telpad Plan.
Kaya register na po sa pldthome.com/fox for a 30-day trial.
At mas masaya talaga naman ang bonding ng buong pamilya with the Family Size Entertainment hatid ng Family Size Connection ng PLDT Home DSL, the #1 home broadband.
Nan! Uy, happy kadayawan po sa mga taga Davao! At ay!
Yes!
At eto na po ang kinakikiligan!
Ayan na!
Ang pagsugod ng saya at ang inaabangang kalyeserye sa tanghalian dito sa
One for all, all for one!
Ang One for All, All for One ay hatid sa inyo ng Coca-Cola, Pure Gold, Hanabishi Appliances, Motor Trade, Republic Cement, Talk and Text, Villarica Pawn Shop, Lumina Homes, To Go Travel, O Plus 360 HD, Scratch It ng PCSO at ng La Pasita Supreme Flakes.
Oy! More saya, more sorpresa at more kilig ang hatid ng nag-iisang kalyeserye sa tanghalian dito sa One for More and More for More.
More for more at more na, 32 silya na ang naiipon natin sa Plastic ni Juan Project. Malapit na natin yan maipadala sa ika-100 eskwelahan na ating tinutulungan. Kaya muli, maraming salamat sa inyong pakikipagbayanihan, mga Dabarkads.
Yeah.
Makibalita na tayo sa mga... May langaw dito. Sa mga Dabarkads sa barangay Bagbagin, Valenzuela City.
Nangangaw eh. Oy!
Dabarkads, pasok.
Oy! Hi!
Eh, who's that?
Hi!
Yeah, it's me! I'm back!
It's you?
Akala ko umalis ka na.
Si Frankie.
Ah, si Frankie.
Si Frankie yun.
Frankie yun.
Look alike lang, look alike.
That's
Oo.
Parang kamukha mo kasi.
Jose.
Pangit nun, bossing.
Ha?
Pangit nun.
Sino?
Frankie.
Si Frankie?
Ang pangit nun.
Pangit ba yun?
Mapera lang pero pangit. Pero nandito nga kami sa Barangay Bagbaguin, Valenzuela City. At kung saan ay kasama natin ang La Pacita Biscuit. Perfect pambaon araw-araw.
Parang wala namang katao-tao dyan.
Wala, bossing, magsilabas kayo, utang na loob.
Oo.
Ano ba naman yan, oh?
Parang kahit pa. Uy.
Uy.
Magsilabas ang mga tao dito. Oy, ano yan? Ayan na.
Ah, ganyan ah.
Yaya, wag mo nga akong kinukulit, Yaya.
Sino?
Please! Stop it!
Ayan na.
Ano ba? Tigilan mo ako ng pangungulit mo eh. Ako nga natetensyon dahil sa mga kumakalat na pictures.
Hi, Lola.
Hello, hello, Jose, hi.
Lola, mainit na naman ang ulo mo. Ano ba ginagawa sa'yo?
Eto naman kasing si Yaya. Gusto magbakasyon.
Oh.
Eh sabi ko, wag muna.
Magbakasyon?
Wag muna. Kasi nga marami, marami akong inaasikasong problema.
Oo, wala kang kasama.
Wala akong kasama, Yaya. Makinig ka.
It's mixed, Moscato, it's frizz in the bottle, it's Nicki full throttle, it's all. Swimming in the grotto, we winning in the lotto, we dipping in the pot of blue flow. So, getting so good, it's dripping on wood, get a ride in the engine that could go.
Up.
Pati naman ako, Yaya, syempre gusto ko naman na magbakasyon.
Ano ba sabi, Lola?
Eh gusto niya na makapagbakasyon talaga kasi pagod na pagod na siya.
Kung saan daw magbabakasyon?
Oo. Sa lola niya.
Sa lola niya.
Madami tong lola eh. Hindi nga pwede.
Hindi mo ako naiintindihan. Hindi ko hiningi lahat-lahat na binigay niyo sa amin. Kayo ang may gusto nun, hindi ako.
Ay, ano ba naman yan, Lola?
Bigyan mo na kaya.
Ano sabi? Ano sabi?
Ano?
Eh, ewan ko sa kanya.
Yaya. Read my lips.
Ayan.
Hindi ka pwedeng pumunta ng Cebu.
Oh.
Cebu ba?
Gusto mo magbakasyon?
Oh.
Sa tamang panahon.
Ano ba naman yan?
Pati ba naman yung Cebu?
Pati, oo, pinagkait mo pa, Lola.
Pinapanahon mo pa? Ang lupit naman ito.
Huwag ka nang nagdadagdag. Ang dami-dami mga problema nagaganap. Umayos ka!
Lola naman, pagbigyan mo na yung bata. Eh, gusto
Lolang taga Cebu, parang may naamoy na ako.
<laughs> Bakit di mo siya pagbigyan? Gusto lang makita yung mga kamag-anak sa Cebu.
Ako din naman gusto ko magbakasyon.
Eh, ikaw naman.
Gusto ko mag-travel.
Eh, ikaw naman wala ka namang kamag-anak na.
Gusto ko magtanggal ng stress.
Ha?
Gusto ko magtanggal ng mga stress. Gusto ko mag-travel. Talagang may panahon para dyan. Pero wag muna ngayon, marami kaming inaasikaso.
Ay. Hindi pa ba tapos yung mga problema?
Naglilikom ako ng pera para makuha ko na yung diary niyan. Ang dami-dami na mga kumakalat na pictures sa Twitter, sa Facebook, na kung ano-ano mga pictures.
Aba. Ibig sabihin, isa sa laman ng diary yun, Lola?
Oh, Jose.
Kawawa naman si Lola.
<laughs> Hirap na. Ayoko na talaga. Lumalabas yung mga picture namin ni Hitler.
Meron pa bang ibang... May ibang lalabas pa ba ron?
Yung picture namin ni Einstein.
Naku.
Dami nga eh.
Pati si Einstein meron pala.
Pati si Einstein pala na date mo, Lola.
Oo, lumigaw din eh.
Nagmamakaawa ko. Gagawa ko ng paraan. Huwag niyo namang
Oh, ayan na naman si Yaya Dabo.
bunyag yung lihim ng diary. Yaya, ano ba?
Release me, release my body. I know it.
Oh, yun naman pala, Lola eh.
Hindi.
Para kalahating araw lang daw, bayagan mo na siya.
Nakapagsalita na ako? Hindi pwede. Pero makulit ka. Malamang makikipagkita ka kay Alden.
Ayan na naman. May chance. Ba't di mo na lang pasamahan, Lola?
Hindi. Walang aalis.
Uy, uy, ano yan?
Ano naman?
Lola, yan sila, Lola!
Ay pasalo.
Kayo na naman! Ano yan? Para kanino yan?
Ay.
Kaya po. Anak!
Ay, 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 Lola, Lola!
Bumaba ka dyan. Handali! Handali! Ali, bumaba ka dyan! Hindi to aandar! Hindi to aandar! Bumaba ka dyan!
Lola!
Bumaba ka dyan!
Rambutan, Lola!
Bumaba ka dyan! Hindi ako aalis dito! Baba! Nasaan yung diary muna?
Ako.
Wow, Rogelio! Tinitingnan mo pa talaga! Ibaba mo! Ibaba! Wow! Nakatayo lang kayo! Ibaba niyo yung driver! Ha? Hoy! Halika rito! Dito ka! Mag-usap tayo! Mag-usap tayo!
<laughs> Iniwan yung motor.
<laughs> Oh, ang init! <laughs> Mainit, Lola! <laughs> Wala na, nakatakbo na!
Ang hina naman ng mga bata mong Rogelio.
Ayaw magsalita talaga eh.
Ayan na.
Ano?
Ano?
Magtitingin na lang tayo. Pagod na pagod na ako manakit sa inyo eh. Punta na doon!
Nakatakas na naman, Lola. Ay, naku, ano ba yan? Ano ba yan? Baka diary na yan, Lola.
Yan na ba yung
Ay, pasalubong.
Huwag ka na makulit.
Ayun, yung mga hiningi.
May pasalubong ka na.
Yan yung mga hiningi niya kay Alden, mga candies.
Kay Alden yan. Alden, hindi mo madadala yan sa pasalubong.
Ayan.
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came.
'Cause I'm dreaming of you.